Cecilia, bakit daw?
Carlos Miguel, si Juan Salvador. Nabaril daw yung anak ko.
Ana, mukhang malabo talaga na magiging kami dalawa ni Consuelo. Hindi pa nga ako nagtatapat sa kanya talaga eh. Nagpaparinig pa lang. Sinasabihan na niya ako na magiging magkaibigan lang kami.
Sus! Ano ibig mong sabihin? Susuko ka na?
Kasi iwasan pa niya ako.
Siyempre, nagpapakipot lang yun, ano? Paano kung sumuko ka na? O di, ano ka mananalo niyan? Nako, bahala ka, sige. Baka sa iba pa mapunta ang mom ko.
Kumusta na raw ang mama mo, Gilbert?
Maayos na ho siya. Ang inaalala ko si Juan Salvador. Baka ho hindi makayanan ng operasyon.
Nay?
Cecilia.
Nay, nasaan na po si Juan Salvador?
Anak, inooperahan pa eh. Hindi pa natin alam ang lagay.
Eh, eto na ang doktor.
Doc, kumusta daw ang kalagayan ng anak ko?
Kailangan na ho siyang masalina ng dugo agad.
Ako na lang ho, type O ako. Pwede ako mag-donate kahit ano pong blood type ng anak ko.
Cecilia, hindi pwede. Anemic ka. Eh, hindi pwede.
Gilbert, ikaw ang ama. Sigurado pareho kayo ni Juan Salvador. Dapat ikaw mag-donate.